Pupunta kami sa kabilang bahay kasi may nakita sila nung nakaraan na yung daw puno ng lemon na nadaanan nila ay napakaraming bunga. Ngayon gusto nilang bumili. Kaya pupuntahan namin yung bahay ni Ma'am Diana tsaka ni Kuya Tonyo.
Aso dati, nagdala kami ng ano, nagdala kami ng paglaban ng aso. Eh, parang,
Sige, dyan. Baba na tayo dyan. Hindi, hindi.
aso din?
Ano to, yung Makati na tumuto, damo lang yan.
Ah, akala ko aso.
Yun o, yung ano doon. Dito na tayo, bababa.
Ah, bababa na. Tapos pag ano yan.
Mm.
Uy! Tapos, pambihira to. Kahapon pa ako nakapak. Ngayon mo lang napansin.
Gusto raw niya mag...
Kanina, hindi mo ako nakita. Ano ba, sister?
Ma-
Video yan, best video.
Ah.
Ah, yun lang sa amin, sis. Ah, yan, go go na sa aso, oh.
<laughs>
May biyabas, sis, dati?
Sige, baba tayo dyan.
Saan ba yung may biyabas, sis?
Oh, baba sa right. Sige, right, right. Right, baba kayo dyan. Kanan, kanan. Andyan.
Ito, meron siyang commander.
Good morning po.
Sisira ang Kailangan yan, ano, bunturin.
Mm. Oy, alika, alika. Oy, aso.
Oh, Jesus. Magandang umaga po.
Sadya kami po.
Aso.
May nakita raw kasi sila.
Ah, nalimon sa'yo yun? Lemon? Hindi bumili. Dalhin namin sa Maynila.
Alas,
Baka wala na kami yung time na dumaan. Kasi doon kami dadaan ng kuya eh.
alas, ano, ano oras kayo? five thirty? O, five thirty yata uwi nila.
Ngayon na lang po. Kahit mga isang kilo, dalawang kilo, tatlong kilo.
Ay, dito kami dadaan.
Masaya ang probinsya.
Ay,
Local na
Ay, yung mga aso.
Hindi yan. Andyan yung amo eh. Susunod sa amo yan.
Hindi kumantas ano namin yan. Paak lang.
Oo, oh, dandahan, dandahan.
Oh.
Inunahan kita, kita kasi ah.
Ah, meron pa pala sa kabila.
Yan, yan, dinaanan nyo. Papunta doon. Yan, dinaanan nyo, yan.
Ah, oh, ito yung may bayabas. Oo, dito nga kami dumaan sa may bayabas.
Mm. Yung aso. Mm. Lord Jesus.
Hindi naman yan. Nandiyan yung amo niya. Nakakahiya yan sa amo niya.
Oh, nandiyan na naman. Alam.
Ay, hindi ganyan talaga sila kasi sila ang guide. Sila ang guide.
<laughs>
Eh. Susunod sa amo yan. Kanino po yung bayabas, sister mo?
Sa kanila rin.
Ah, doon nga kami dumaan, diretso, no?
Diyan, ito, yan, pumunta sa bahay.
Gumanon kami dyan, no? Pamaganon kay La Aling Jo.
Yan, yan, dyan sa may akasya. Mm, yan.
Pumunta ako kay Aling.